Sugatan ang customer ng isang fast food sa Cebu matapos na biglang araruhin ng kotse ang kinakainan niyang restaurant. Yan at iba pa sa balitang dako ni One News Cebu Desk, Dale Israel. Dale? May yes, ngunso kami mo dihal, Cheryl. Trending kahapon ang sasakyan na biglaang bumangga sa isang sikat na fast food chain sa barangay Poblasyon West sa bayan ng Moalboal sa Southern Cebu. Sa video na pinos ng isang customer, makikita ang pagharurot ng isang puting Suzuki Jimny mula sa parking space at tinumbok ang fast food chain. Basag ang salamin ng gusali. Sigawa ng mga customer at nagulat sa pangyayari. Ayon sa Malboal Police, isang kumakain na customer ang nasaktan at dinala sa Badyan District Hospital dahil sa sugat sa braso. Base sa investigasyon, nawalan ng kontrol ang driver na ililipat sa niya ang kabila, sa kabilang parking space ang kotse. Bago ito sa nakaparadang bus muna bumangga ang kotse bago pinasok ang fast food. Kasakustudian pa rin ng mga polis ang driver. Hinihintay pa ang assessment kung magkano ang danyos sa nasirang gusali at sa taong nasaktay. Cheryl, andito tayo ngayon sa Bay Hotel Cebu sa Mandawi City kung saan magtitipon ngayong hapon ang mga tourism stakeholders ng Cebu sa isang forum na binuo ng The Freeman at Philippine Star Media Group. Ang forum ay pinamagatang trends that shape Cebu's tourism landscape. Ihahayag dito ang mga best practices kung paano naging isa sa mga nangungunang probinsya ang Cebu sa larangan ng turismo. Ang keynote speaker ay si Cebu Governor Gwen Garcia. Kasama niya ang mga leader ng Cebu and mandawi business chambers, pati na rin ang mga organizations ng mga hotels and resorts sa buong Cebu. Andito din ang mga opisyal sa Department of Tourism. Pag-uusapan mamaya ang emerging na sector sa digital nomadism, education tourism, community-based tourism at ang patuloy na umuusbong na ecotourism activities. Kalakip sa topic din ang kinakailangan mga infrastructure at accommodation requirements ng mga turista at ng hospitality sector. Ayon sa datos ng DOT, sa 2023, nasa 60 to 70 percent ang occupancy rate ng mga hotels and resorts ng Cebu sa karaniwang araw at patuloy itong tumataas kumpara noong mga nakaraang taon. Mawin okay na yung mga dagkong balita, Dini sa Cebu. Cheryl, balik sa iyo. Daghang salamat, Dale Israel ng One News Cebu.